Kahit anong pera, oras-oras, padala ko. Sabi ko, sabi mo, padala ka ng pera o padalhan kita. Anong ginawa mo? Kumuha ka ng maaga, tapos uwi ka hapon.
Ano hapon?
Hmm. Huwag kang magsinungaling.
Hapon. Hapon daw.
Huwag kang magsinungaling. Pag tumawag ako, patayin yung cellphone.
Aga.
Tapos pag, pag kayo nang kailangan ng pera, saka tutawag kayo, magagalit pa kayo kung matagal maghulog. O, tatawag ako sa M L. Ma'am, hulugan mo yung asawa ko.
Ba, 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 bakit? Bakit?
O.
Ikaw, ikaw lang ba dapat entertainin? Kasi may mga anak, eh, dalawa yung inaalagaan ko.
Ah, yan ang, yan ang sinabi.
Away, away pamilya, bakit sinasabi mo sa ibang tao?
Oh, bakit mo ginawa yon? Away pamilya, away pamilya lang. Hindi sa ganun na mga babae, mga lalaki ka.
Oo, bakit, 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 bakit?
Ay, ganun lang laki. Ako, makita ba nimo may, lala, may babae ba ako? Diba? Mukha akong unggoy.
Di ba, di ba, may kapit, yung gino, nag-post ka nga, nag-post ka nga sa Facebook mo, may kabit ka namang babae, bakit ang alam ba ako?
Walang babae nang pumapatol sa akin. Mukhang unggoy eh. Mga mga post, akong post sa Facebook na babae, video call.
Bakit ang alam ba ako?
Hmm, wala akong pinupost. Kaya hiningi akong binilda. Kung mayroon.
Nakakalito po kasi siya, sir, kasi nung ano, nung nagkausap kami, pinapalaya na niya ako, di niya ako pakikialaman. Bakit, an- ano ba siya, kausap bata?
Hindi yan totoo, sir. Sabi mo, uwi ka na dito.
Umuwi.
Pinauwi ako sa, non sir, sa May ako uwi. Tapos na lockdown.
Okay. Ah.
Kaya ng saging unggoy na. Balatan ng unggoy, oh.
Siya, siya naman, nung araw naman po kaming nagkalabuan, na siya, siya pa nga yung tumawag sa kapitan, pinapahiya pa niya ako sa kapitan, siya na yung nakipaghiwalay sa akin. Bakit ngayon, pa- ano, anong nangyari sa'yo? Ikaw yung nakipaghiwalay.
Binaliktad mo ako. Ikaw nag-text sa akin. Ay, maghiwalay na tayo kasi naguluhan ako.
Sakit. Sakit.
Sabi ko, bakit?
Ay, ano maghiwalay tayo?
Nag nabigla ako.
Ang sakit, ang, ang sakit mo kasi, ang sakit mo kasi magsalita, sinabi,
Sabi ko, nabigla ako. Ha? Bakit mo ginawa yun? Sabi ko, bakit naghiwalay ka sa akin? Yung text mo, ipinurward ko sa mama mo, kay Gaga. Sino kapatid mo, pinurward ko, anong text?
ba, ba, oo nga, sinabi ko kasi yon kasi masakit ka magsalita, pinagsabihan mo ako na magbenta na lang ako ng, ano, ng puri para may panggatas ako.
Sabi mo, lalayas ako dito. Nagtanong ako sa mama mo. Na, saan si Ronel? Lumayas na? Sabi mo, lalayas na siya.
Bakit mo ko sinasabihan ng ganyan?
Ya, bligyan puri. Hindi totoo yan. Maniwala ka.
Ah?
Oo. Pumunta ka ng Manila, hindi ka nagpapaalam sa akin. Yung anak-anak ko.
Bakit magpapaalam ako sa'yo?
Oo.
Bakit magpapaalam pa? Eh kasi yung nung nagpapadala ka ng pera, pinapadala mo sa kapatid mo, sa amin na, grocery na lang sa gatas yung ano, mata- matatanggap namin.
Oo. Oo. Di ba ang sabi ng mama mo, ang sabi kasi ng mama mo, doon na lang ipadala kay Ronel o hindi kay Ronel sa kapatid mo para si Inday na dito lang sa bahay para wala kang pagdududa kung manglalaki.
Ano, ano, ano ba makukuha ng puro? Ah.
Oh, anong ginawa mo? Ginawa ko pa rin, pinapadala kita ng pera. Nagpunta ka ng Maranding, ganun pa rin.
Ano pinapadala? Yun na yun, yun na yung last, yung nagpada, nagpapadala ka nung October na, na ano, nagpadala ka na lang isa, ano, nasundan lang na isang beses nagpadala ka kasi yung pang ano sa motor.
Ah,